Busy-busy sila, oh. Dami namin kilawin. Yan.
Tuloy na kasama si Lingling na. Bilang pa naman tayo.
Kaya nga. Hindi ka naman nag-signal, hindi ako nagyaya. <laughs> Hindi ako nagyaya eh.
Hindi siya nagyaya kasi ikaw yung nagyaya sa kanya.
<laughs>
Tapos mini-message ko yon. May pasok daw sa bukas.
Tingnan mo, Ling, oh, dami namin.
Wala daw sa pera.
Oo, lagyan mo yung ano.
Always naman. Hayaan mo na yung walang mga pera. Basta ang kwarta nandyan dayo.
Yung aso nila, oh.
Bakit diyan ka?
Dapat dinala mo si Mika.
Uy.
Ano yun? Saang?
Sikip na nga natin. Gusto yun sumama. Ang lungkot-lungkot niya pag-aalis.
Idikit mo na dito, oh. Yung iba, sayang yung apoy.
Si Jerry, dikit mo na. Habang ito'y ano pa.
Habang marami pang apoy.
50 uling. Oh.
Inubos mo na kaagad?
Ayun oh. Dalawa lang muna.
Para di mainitan.
Kaya nga.
Bilad.
O, tingin kayong dalawa.
Dito
Day. Ah.
Oh, sinaing mo.
Di pa nga kayo nakatingin eh.
Langgana, oh.
Oh.
Asan yung takip nito?
Tingin, coach.
Makadaan lang siguro doon sa
Dito naman.
Ang dami-dami namin pusit. Sawa ka sa pusit. Aray.
Ano yung isa?
Saan? Ay, butay.
Naman ng pusit. Oh, pang ano to? Adobo.
Yan yung buhay. Tumalon pa eh.
Buhay kaya tumalon.
Oh, dapat sina